Dito tayo mga kabangka, mag-update tayo. Bago ko umpisahan ang ating pag-update mga kabangka, ako muli ay nagpapasalamat sa inyong lahat, sa mga supporters ko, mga viewers, mga silent viewers. Mag-update tayo ngayon sa bangkang ginagawa namin, ang dambuhalang fiber na bangka. Bago ko umpisahan mga kabangka, yung mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe at paki-like, comment kung mayroon kayong mga katanungan at suggestions sa ginagawa naming dambuhalang fiber na bangka. Bago ko umpisahan ito mga kabangka, ako muli ay nagpapasalamat sa inyong lahat. Lubos na nagpapasalamat sa walang sawang pagsuporta. Halika kayo at ating titingnan sa taas yung mga ginawa namin. Ito yung ating palangoy mga kabangka, yati-yati. Ayan. Ang kapal lang ng ilalim nito, 2.5 lang mga kabangka, yung ilalim ng kasko. 16 ang ating ibabaw, lapad. Ayan, akyat tayo mga kabangka. Ngayon mga kabangka, nandito tayo sa bandang likuran. Ayan, sa taas. Wala pa rin pagbabago sa taas mga kabangka. Ang ginagawa lang ngayon yung railing at saka yung unahang ruda yung ginagawa ko roon. At saka tingnan natin yung mga ginagawa ng kasama ko rito. Dito sa loob mga kabangka, mayroong nagpipinising pero madilim diyan mga kabangka. Meron dyan gumagawa pero madilim dyan sa loob mga kabangka. Wala pa tayong may resin pa mga kabangka. Pero safety naman yan, hindi mababasa. Ito nga pala dito yung ating sa timon mga kabangka. Nakaabang na. Nandito na yung tubo. Ayan, makikita natin yung butas sa ilalim. Nandyan na yung tubo niyan mga kabangka. Dito naman sa mga budiga natin mga kabangka, ang pinupukusan ng ating mga karpintero kasama, sila na rin nagpa-fiber dito mga kabangka. Mayroon silang pangkisami na yan. Ayan, pangkisami na yan mga kabangka. Ayan, tapos na. Ating bababain nga pala. Medyo tatalon tayo. Mababa naman. Ayan, nakapag kumpleto na yan mga kabangka. Ayan, may sahig na tayo. Maganda na ang pagkakagawa. Ayan, may nakapag kapaglatag sila ng kisame dito mga kabangka. Ayan pa lang. Bukas, makukumpleto na yan. Ay I-stop sa ganun yung mga gilid na yan, tapos bibirahin na ng ano, ng mat, mga kabangka, bago lalagyan ng foam sa pagitan, sa ibabaw, bago naman dito lalagyan niya ng, dito may kisame, tapos foam naman dito, tapos saka lalatagan na ng mat, mga kabangka. Doon tayo sa unahan, mga kabangka. Labas tayo. Yan. Yan, mga kabangka, may kuan na. Nalagyan na pala ng maganda na pala. Naka ganda ng kulay. Kulay orange. Yan na talaga, kabangka, ang kanyang porma. Pati yan ang kulay niya. Ayan. Napinisan na pala ni Jeramil yan, mga kabangka. Si Jeramil ang tumitira dyan. Wala si Junil. Nagbakasyon yung aming isang kasama, si Junil. Kaya si Jeramil ang gumagawa diyan. Yan. Dito naman, mga kabangka, sa gilid na yan, kung mapapansin ninyo, malinis. Dahil grina-grinder naman yan ng kasama kong si Oliver. Si Oliver naman ang nakatuka dyan, mga kabangka, dyan sa gilid na yan. Pero yung parkang ilalim, kami ang titira, mga kabangka, kasi hindi niya pa nakokontrol yung pag-grinder. Nagkakaroon siya ng lubak-lubak katulad niyan. Hindi niya pa talaga nakokontrol yung grinder niya. Hindi pa kabisado mag-plastada ng grinder, kaya kami ang titira sa parka kasi mahirap yung parka magkaroon ng lubog-lubog dahil baka kapitan ng sisi at magsisisi tayo. Dito naman tayo, mga kabangka. Tingnan natin yung bandang unahan. Ayan. Ayan. Sige, mga kabangka, sundan natin ang mga video natin. Haring Ulan. Nilinis ni Haring Ulan. Kala ni Bogs, hindi pa nakuha ng kanyang ginagawa kahapon. Kay transparent man. Kuwan man, walang kulay.
Maganda nga walang kulay para May kalawang wala.
nakikita.
Okay naman kasi baka medyo pantay yung kanyang ano, posisyon eh. Pag mga nakadegree na ng gusto, wala.
Bill! Ayos na!
<laughs>
Pati itong liglig ng kuwan na. Oo, yan. Panan mo, sa ilalim.
Bagay, kasasabi ko lang ngayon, kay naiwanan na naman. Pag hindi nasabihan, di nagagawa. Sasabi ko lang, pakisama mo ito, kay babalikan mo na naman yan.
Ano pa? Meron pang pabalik-balik at
Aba, eh, yung tungtungan mo pabuti kung napakagaan lang yan. Hindi siya Ginoo, lagi na lang ganyan. Pabalik-balik. Ay, sinabihan na nga maglinis eh. Palinisan na yung ano ay.
Aba, eh, mahirap pag nasilipan tayo dito. Eh, dapat pinapasalitan ito yung para sila niya.
Eh, sinabihan na yan, tapos na yan.
Kalma, kalma.
Oh, eh.
Para makuha na ito lahat dito.
Oh.
Oh, yung kasama mo dyan.
Ah, ano si Kidlat? Nandito na kanina eh.
Okay, para matapos na yung storage niya, pulo na natin lang ng
Goal! <laughs> Ginawa kong pamato.
Alin? Kami. Oo. Dapat yan yung dalawa. Para kung dapat tayo ninyo.
Yan, may ano pa yan. Gano'n ka mag, ano, asol? Asol?
Lagyan mo ng bantay. Para sigurado. Talaga sila yung iba na yun. Ng Kuya Francis.
Ay, okay na barko. Hindi ka talaga dati. Magaan pati dalhin. Kuwanin, sakyan.
Sana.
Oo, hindi siya katulad noon na. Parang ang hirap. Mabigat sa Manila lahat.
Oo, pag hindi naka-align ay.
Ngayon, aba.
Pag naka-align siya,
Madaming kain pala doon. Oh, ano ba kain mo? Ah, sobra naman na kain yan. Mga 3 oras siguro yan di tumigil. Kakakain. Ha? Anong ka mayroon? Namimigay kahapon ng hapon. Ay, wala kayo. Alas 5:30 na yata yun.
ano po tayo?
Tapos diretso grinder na. Ano papa, kukuha pa rin natin ito, boss?
Bagay, kahit hindi na siguro ano?
Kahit hindi na, yun lang. Para hindi masyadong ano, madulas.
Dulas. Oo.
Lilinisan na lang ng <clears throat> pahira ng panibago.
Linis, tapos pahid na lang ulit ng panibago. Ito dito, parang kulang pa ito dito, sis.
Oh.
Wala pa, tama na.
Okay na yan, boss, kasi ang hakbang naman nila dito na. Pagkagaling dito. Oh, lagyan ko pa kaya ano?
Lagyan mo pa ng isa. Isa, isa lang dito lang ha. Pag ganyan lang dito.
Ah, oh, sige. Yung pantay na lang.
Oo, ganito lang siya.
Ay, di ba? Kukuhan din yung tubig.
Pag dito lang na may mga lang.
Sige, sige.
Lagyan mo lang siwang dito. Ah, dito.
Oo.
Tapos dito, ganun din.
Ah, sige, sige.
Kasi pagka nagbuhat ay lalapit dito, baka madulas.
Ah, oo. Pagka mayroon palang mabigat na.
Oo, mga barbamira.
Sige, mas maigi kung magkarikit.
Ay, di, tama na.
Wala.
Sabihan na namin yung kahapon.
Ha?
Sabihan ni Mingay. Early ay pagbibingi-bingihan lang.
Oo, baka tayo masilip ng palay. Yung doon, yung nagawa doon ng fiber. Pinunta na ni Kapitana kahapon.
Oo, tinatawag na.
Tapos ay may kung ano nasira ng gusto doon ay baka tayo makalat.
Pinuntahan pala. Sako pa rin ba ng ano yun?
Oo. Nalinisan pa rin yun.
Sa iyong ilog na yun?
Oo. Kaya balak ko doon makakuha ng pwesto na gawaan talaga.
Mas maigi ano?
Walang maraming tao.
Hindi katulad dito, maraming magreklamo.
Diba?
Yung mga, siyempre, maraming bahay.
May bahay dito naman una na wala pa ito. Yung pala, hindi sa atin.
Saka yung, halimbawa may planong gagawa ng gabi, walang disturbo. Kasi pag gagawa ka ng gabi at marami ang bahay, siyempre, oras na ng pahinga yan. Makalusong dito.
Yung pakatan doon. Yung pakatan yung doon.
Ay, yung, tapat ni Gar.
Ilog yun doon ay ilog. Oo.
Ay, ilog ba pala yun?
Ilog yun doon. Pasukan namin mga bangka yun doon. Dito sa gawaan ng mga bangka, dadaan yun. Malalim yun doon sa ano, na yung palaya doon doon.
Doon pala na ano yun. Ayun, magandang pisto.
Ito, nagtatakal magbago naman. Ay, kung balutin na ng balot lang eh.
Pwede naman. Yang gitna. Oo. Pwede.
Hindi ka siguro ah.
Nagkuhan muna.
Ito muna.
Baka na naman magbalak na naman pag-uwi daw probinsya ang kanyang. <laughs> Ha? <laughs> Nananakot na naman siguro eh. <laughs> Hindi na lang sabihin na magdagdag tayo ng anak para
Hindi pa siguro kayo lumar kati sila.
<laughs>
Wala eh. Walang bangko pa kailangan eh.
gagawa ng dahilan. Naloko.
Yan eh. Kaway-kaway lang sa umaga. Kaway-kaway muna sa umaga.
Wala, burrito ngayon yan. Ayaw nang kinukulit, kinukulit siya. Kinukulit na siya ni Santi, babayad na eh. Santi, hindi niya nila binabayaran. Nasa 8,000 daw yata. Na 8,500.
Ang mga 16 kabalyos ngayon, boss, may abot na 14.
Oo, meron.
Kaya ako pala ng 16 kabalyos na.
Parang luma pati, mahirap na.
Oo.
Maganda yung bago ah.
Oo, sigurado.
Bago.
Saka may balak ako dyan sa aking maliit na yan. Dito ko lang gagawin ko na lang yan. Yung parang e-bike.
Oo.
Oo, yung gagawin service dito. Kami bibili ng ano.
Ay, sa piknikan. Wala ito mga piknikan, bibili kami ng hotdog.
Hindi, gawa talaga ng ano, parang flatboat.
Oo.
Na dating.
Dito mabigay na maraming ang yan. Customer.
Tama.
Maganda yung panay, maganda yung may salay.
Pero ang gagawin ko dyan, mura lang pala.
Bato para hindi makita, hindi makikita na yung painitan.
Oo. Gagawa lang ako na ano, maganda pala maggawa, boss, yung pan lang, yung report na tubo.
Oo.
Yan ang gagawin ano.
Babalutin lang.
Balutin lang. Mura pa, 500 plus lang pala yan. Isang,
Para wag lang
oo, para hindi ko na ng, oo, pag ano ng kalawang.
kalawang, hindi na kalawang. Ano, may lakad ka ngayon? O, ay ibig sabihin yung pana, yung pang karwas na malakad na gawa. Tingnan mo yung kaya tingnan natin yung para magamit dito. Pag ko tayo itong ano yung
Mahal, miss na miss kita. Alright. Sana'y nandito ka sa piling ko. Yan, may lubo. Tuluan na tuluan. Ayan, tanggal ang lubo. Yung mga bubbles.
Nagkakahangin talaga sa ano.
Oo. Pagka hindi mababakal, sigurado.
Eh, wala.
Ay, tikal.
Walang ilalim. Wala yan.
Ampaw. Yung ampaw na yan, yan yung madaling mapunit. Tutuluan ng ano, pawis yung aking gamit na cellphone. Yan, pasensya na kayo sa aking gamit na cellphone ngayon kasi ano, hindi ko nagamit yung isa. Medyo madilim ito.
Yan mga kabangka, natapos ko rin yung dulo na yan. Babalik na naman ako dito kasi magra-grinder kami dito. Oo. Ha? Saan yung ahas? May ahas daw dito sa niyog. Ito mga kabangka, mayroon daw ahas dito. Titingnan natin. Tapos ko na itong ginawa mga kabangka. Ayan oh. Tapos na yan.
Lumipat na.
Tapos na.
Lumipat na sa kabila.
Nasaan?
Yung banda.
Anong klaseng ahas?
Yung kwan.
Ahas sa bahay, ahas sa niyog, yung kulay green?
Hindi ah. Ahas lang yung sa kwan.
Ha?
Ahas lang dito sa lupa.
Anong kulay?
Yung para siyang sawa na.
Ay, oo. Wala, nagtago na mga kabangka. <laughs> Titingnan sana namin. Saan nakalagay yun?
Diyan eh.
Nagkapulupot? Mamaya. Andyan yan. Sa ano? Andyan sa mga kuan yan. Ayan mga kabangka, tapos na akong maggawa dito mga kabangka. Babalik na naman ako roon sa taas. Babalik ako sa taas at grinderin ko ito. Pero hindi na yung grinder na makinis mga kabangka dahil hindi pakikinisin daw dahil madulas pa rin daw mga kabangka. Pero pupunasan pa rin natin ng resin. Ayan. Sundan na lang natin mga kabangka. Sige mga kabangka, hanggang dito na lang yung ating pag-update sa bangkang ginagawa namin. Yung mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, paki-click na rin yung ating notification bell para updated kayo sa mga susunod kong video. Isa-shoutout ko yung aking mga kaibigan, sila Giovanni Works ng Jinsan, si Raps TV, si Art Venture TV, sila Dungyang TV, at saka sila Romel Kablager. Ayan, shout out sa inyong lahat, sila Cedric Cuerdo, yung mga laging sumusubaybay sa aking munting channel. Sila Agidoy ng Catbalogan Samar, Danilo Aliego ng Daram, Western Samar. Maupay nga adlaw hay yung tanan dida, mga taga Daram. Sila kuan, sila Teka mga kabangka. Ayan. At shout out na rin kay la Cedric Cuerdo. Ayan, mga laging nakasuporta sa ating munting channel. Yan, habang ako'y nagkukuha ni aking binibidyo pa rin.
Ayan, mga kabangka. Hanggang dito na lang, mga kabangka. Dahil hapon na rin, mayroon pa tayong obligasyon, mga kabangka. Maraming salamat at sa muli, mga kabangka.